Hindi ko naman akalain na hindi ko rin
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy na nga ng istorya ay sinurprise nga ni Miss Reychelle si Kuya Roel. Grabe at sobrang tuwang-tuwa ang fans sapagkat ito ang unang beses na sinurprise ng dalaga si Kuya Roel. Pagtapos naman ito ay nagbasa din sila ng letter at mga sulat galing sa kanilang mga fans. Sobrang saya naman ng dalawa sapagkat napaka-good vibes at gusto ng kanilang fans na palagi silang nasa mabuti at nagki-care ito sa kanila. Pagkalaan ng ilang minuto ay may biglang dumating. Ito ay ang tao na hindi inaasahan ng mga nagsiselebrate doon. At ito si Ryan, ang dating manliligaw ni Miss Reychelle. Pagpasok pa lang ni Ryan ay na-feel na kaagad ng mga tao ang init sa pagitan ng dalawa, ni Kuya Ryan and ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Hindi kasi inaasahan ni Kuya Roel and Miss Reychelle na pupunta si Ryan. Habang kumakain ay katapat din ni Kuya Roel si Ryan. Binigyan ni Ryan si Miss Reychelle ng paper plate upang makakain na ito. At sinabi naman ni Kuya Roel, ay wag na bro, eto na, meron na, binigyan ko na siya. Dito pa lang ay mahalata na na parang nagsisimula na ang kompetisyon sa dalawa. Pagtapos naman nito ay in-interview ni Kalingap Rab si Ryan.
Sabi pa ni Kalingap Rab, o Ryan, bakit parang tingin ka ng tingin kay Reychelle? Sabi naman ni Ryan ay, kasi po napakaganda niya eh. Nang nagtutok naman ng kamera kay Miss Reychelle ay natawa ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang in-interview naman ni Kalingap Rab si Roel ay sabi nito kay Roel, "O Roel, kamusta yung feeling na nandito pala yung si Ryan? Di ba first time niya tong nagkita?" Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, "Opo, first time po namin tong nagkita eh. Okay lang naman po, pero di ko po kasi inaasahan na nandito po pala siya." Sabi naman ni Kalingap Rab, "Eh Roel, di ba alam mo naman na parang may something pa rin si Ryan kay Reychelle? Anong masasabi mo dun?" Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, para sa akin po, okay lang naman po na nandito siya at ganun yung nararamdaman niya. Kasi si Reychelle naman po talaga ay napakaganda, napakatalino at napakabait kaya hindi naman po nakakagulat na maraming mag-a-admire sa kanya. Basta ang payo ko po sa kanya ay sana mag-focus din muna siya sa mga bagay na talagang kailangan niya katulad 'di ba pumasok po siya bilang trabahador dun sa pinapagawa na bahay nila Trixie kaya sana ay mag-focus din muna siya sa pag-aaral niya. Kasi po sa edad nila ngayon nila Reychelle, talagang okay lang naman po magkagusto or i-admire niya kasi normal lang naman po, parang tawag po dun ay puppy love. Kaya okay lang naman po, basta po pag nagkagusto siya ay sana alam niya rin po ang limitasyon niya. Natawa naman si Kalingap Rab at pinasa muli ang mic kay Ryan at tinanong si Ryan. Sinabing, "O Ryan, totoo ba yung sinabi ni Roel na parang puppy love lang pala ang nararamdaman mo kay Reychelle?" Sabi naman ni Ryan ay, "Ay hindi po puppy love yun. Seryoso po talaga ako sa nararamdaman ko kay Reychelle." Sabay tingin nito kay Miss Reychelle. Dagdag pa ni Ryan ay, "At saka kilala ko na po yan si Reychelle bago pa po siya makilala ni Roel. Talagang yan po si Reychelle ay napakabait, napakaganda, napakatalino, kaya masasabi ko po na napakaswerte talaga ng magiging boyfriend niya or ng boyfriend niya."
Sabi naman nung nag-interview ay, so maswerte pala si Roel. Sabi naman ni Ryan ay, hindi niya pa naman po boyfriend si Roel. Malay niyo po, ako pala'y maswerte. Pagtapos naman nito ay natawa sila Miss Reychelle and Kuya Roel.
Kuya Rab.
Saan ka galing, bro?
Galing po ako Kuya Rab ng kila Trixie.
Kina Trixie.
Oh, tapos nagsabay na ako na Kuya Alvin.
Kumusta naman yung trabaho mo doon kina Trixie?
Maayos naman po, okay.
Okay naman.
Okay naman.
Natingin-tingin ka kay ano ah. <laughs> Reychelle. Bakit ba't natingin ka kay Reychelle?
Ang ganda po kasi niya.
Maganda.
Opo.
Maganda talaga yan. Artista yan ng Kalingap eh. Anong pakiramdam mo kasi andito ka ngayon kasama ang K-Boys, ang Kalingap. Anong pakiramdam mo? Na-invite ka dito ngayon.
Medyo nahihiya din po.
Ah, medyo nahiya.
Opo.
Ah, Insan, tapos na kayo kumain?
Ay, tapos na.
Ayan, konting ano lang, interview lang.
Ah, sige.
Okay lang ba sa'yo, Insan, na andito si Ryan?
Ay, oo. Masaya nga ako kasi at least andito nagsama-sama tayo. Kayo, pamilya ni Reychelle, tsaka yung Team Kalinga.
And congrats ulit, Insan, ha, sa 200,000 subscribers.
Ay, thank you so much po.
Deserve mo yon kasi alam ko naman na kahit nung may liit pa yung YouTube mo, talagang nakakapag, ano ka, tumutulong ka na.
Salamat, insan. <laughs> Oo. At least naman nakapag-abot ako ng kahit papaano, nakabigay ng mga ayuda doon sa amin.
Kaya, alam ko bro, kasi nauna ka pa nga sa akin eh, no?
Oo.
Nauna ka pa.
<laughs>
Pero galing mo kasi nakakapagpabahay ka na doon kahit light materials, no? Kahit kahoy lang.
Kahit mga kahoy lang yung ano doon, materyales.
Masaya ka naman ngayon, Insan.
Ay, oo, sobra.
Di naman nasira yung ano mo, yung araw mo kasi kahit nandito si Ryan, okay lang.
Hindi. Hindi naman. Yes, masaya naman din. Naano lang ako, <laughs> nabigla lang ako kasi, oo, kasi nga andito si ano, si Ryan.
Ah, nabigla ka lang.
First time ko makita ngayon.
First time mo ba siyang...
Oo.
Ah, first time pala makita si Ryan. Pero siyempre, ano, tawag dyan, alam mo naman, di ba, na hanggang ngayon may ano pa rin siya kay Reychelle. Anong ano mo nun?
Sa akin naman ano, normal naman siguro 'yun kasi nga sa ganda ni Reychelle, no?
Ah.
Talagang mapapaakit yung sino man, kaya siguro yung mga kaklase niya, siguro mapapaano kay Reychelle kasi nga sa kanyang ugali, sa kanyang looks, talagang ano, isa sa Ano, yung ideal girl talaga.
<laughs> Ah. <laughs> Saka matalino.
And then ano na lang, and ano instead, kung nanligaw man si Ryan kay Reychelle, tapos na yon nang nakaraan pa yon.
Ah,
Siguro yung maipapayo ko lang kay Ryan, since nag-aaral man siya, and talagang nagpupursige siya. Kaya nga siya nag-ano doon, nag-sideline, di ba, sa construction, doon sa bahay nila Trixie. Sa akin lang is mag-focus muna siya sa ano, sa kanyang school, sa kanyang pag-aaral. Yan talaga yung maipapayo. And sa ngayon, talagang normal naman niya na ano, magkaka-crush siya. Kung tatawagin natin yung puppy love baga, ganyan.
Ah.
Kasi nga ano, sa kanilang edad ngayon, medyo humahanga pa sa isang tao. So okay lang yan mag-admire ka. Pero ano, kailangan limit din para hindi din masira yung kanyang main purpose, yung pag-aaral.
Ayun, tama.
Yan lang po.
Maganda, maganda, maganda yung sinabi. Ayan, Ryan, narinig mo yung sinabi ni Roel, di ba? Totoo ba yun na puppy love lang yung naramdaman mo kay Reychelle?
Eh, hindi po kaya Rab. Seryoso po yun.
Ikaw pa rin ang hanap ng
Hindi pa po kilala ni Roel si Reychelle. Matagal ko na po siyang kilala.
pusong ligaw.
Ano naman yung pagkakilala mo kay Reychelle?
Mabait po. Talino. Saka sobrang ganda. Saka napakaswerte po ng magiging boyfriend niya.
Ikaw ang patutunguhan, pupuntahan.
So, swerte pala si Roel. Hindi pa naman po sila. Malay niyo po, ako na maswerte.
Pag-ibig mo ang hanap ng puso.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!